Yun mga kabady. Magandang araw sa inyo lahat dyan. Yan, at dito tayo sa ginagawang bangka nila paring Dante. Sa ni tatay, magandang hapon. <laughs> Ano nang litis natin dito?
Ha? Ayos na, malapit na. Mga hmm.
Malapit na matapos.
Ah, Sabado. Ah, oh, Sabado ng umaga ang lusong nito.
Ah, Sabado.
Oh, tapos gawa ko ng maliit na naman panghila doon. Maliit lang. Ah, ganito lang.
Ah,
Ah, ganito ko ganyan doon lang. Oh.
ah maliit lang ano eh.
Silang.
Maliit lang. Dahil may palikpik siya.
Ba't nagbago ang plano? Eh, yun ang panghila. Dati yun, tapos ngayon ito naman.
Ganyan, papunta doon, pag, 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 pamiwasan namin dito.
Ah, mamiwas kayo dyan sa ano ah.
Lambat. Maglambat kami.
Mm.
Pag walang biyahe ni Dante, hapon, maglalaglag kami ng lambat doon.
Mm.
Marami akong lambat doon, mga bago lahat eh. Oh.
Dating panghila sa Dragon Boat, eh ngayon ay pang ano na, pang pamiwasan na at saka panglambat.
Pamiwasan na. Oh.
Alright.
Ayun ako, nagbudigan niya oh.
Okay na ito. Ayos pa rin Dante, oh, nagtigil na pagkakare.
Tigil na, dito na sa bangka ng ano.
<laughs>
Dito na sa bangka muna magpupos.
Pag nagawa ito, wala na, focus na siya dyan, Dante yan.
Ah. Mm, ikaw magkapitan yan pare.
Oh.
Oo.
Mm.
Siya na talaga ang kapitan niya.
Ay, hindi ka na Danting magkakare ngayon.
Tigil na.
Wala na.
Captain Dante na.
Taas-taas ng konti.
<laughs> Tataas-taas ng konti ano eh.
Uh,
Dalawa, ang
Mm.
oh, mga viewers dyan, pa-share na lang ha. Pa-like and share na lang sa mga nakakilala sa akin dyan ha.
Ayan.
Mga
Ito'y...
dalawa ang operitan niya, mayroon pang maliit, mayroon pang maliit, malaki.
Mm. Dalawa pala ang ano, ay double captain pa ka pala ikaw.
Sana all.
Oh, dalawa.
<laughs> Ito tay, ano na ta? Ito tay, mga magkano nang nagagastos mo dito? Sa maliit na to?
Mahigit na isang daan.
Mahigit na isang daan.
Wala pa akong sildo.
Wala ka sweldo. Eh, wala, yun ang problema pag
Mahigit na one hundred.
pag sarilihan eh.
Oh.
Bakit natagalan? Di ba ang plano nito ay mga Abril ang ano, ba't nat oh, ba't natagalan po?
Ito sana. Wala, eh, nadinggi kami mag-ama.
Ah, nadinggi kayo.
Puta, dalawang buwan. Ay, one, mahigit dalawang linggo. Kami sa ospital.
Dalawang linggo. Hmm.
Kagagawa ko lang ito. Talagang,
Ah, kababalik lang po ninyo.
munti ako namatay.
<laughs>
Puta, nadinggi na yan.
May, eh, kumbaga sa sampung, sampung bulati tayo ay may hindi, may tatlo pang <laughs> hindi pumirma eh.
Oo. Puta, talaga naman.
<laughs>
Wala, eh, talagang wala na. Noon, dumugo na ang ilong ko.
Hmm.
Ay, dugo pati tayo ko.
Bah.
Putang ina, buti na buhay pa ako. Grabe.
Ay, hindi pa tayo, hindi pa naka, ano.
Hindi pa talagang, hindi pa talagang oras na.
Mm. Mm.
Hindi pa oras dong.
Hindi pa oras, hani.
Oo.
Ito, stainless to, hani.
Stainless. Pero mababa ako naman, wala, hindi mo makikita yun. Malapad dito.
Oo.
Papunta doon, no? Dito. Nadudugtungan to. Hanggang dito. Dudugtungan, i-rivet ko siya.
Daming gamit pare kay mga gabihin.
Ah, ano na.
Ganun din dun.
Uwi na, uwi na. Ay, mga kabady, oh. Ito yung na-vlog natin na, ano, yung na maliit, yung gina, ano pa lang, bago pa lang umpisahan, ngayon ay malaki na uli, malaki na siya, ano, at
Bukas makita mo ito, malaki na. Ipalo siya. Kumakarga ng ito, uh, tuna, uh, two hundred kilos.
two hundred kilos. Mm.
O mga two hundred, four hundred fifty ganyan.
Mm.
Kasi ito, isang daan na ito, migit niya.
Ilang patong yung ano niyan tay, intable? Ilang patong na fiber?
Parang nasa ani. Parang nasa anim, anim ata. Dito, hindi, lima lang dito sa itaas.
Anim.
Sa kasko niya, anim.
Anim.
Hmm. Anim na patong.
Anim na patong lang.
Oh. Hindi naman kailangan na makapal. Maka, kasi mabigat lang.
Mm.
Ayan, fiber eh. Hindi naman sa plywood eh. Ang fiber talagang napakatindi ang tibay niya. Kahit masuuin mo siya, hindi siya, hindi kakalas eh.
Oo.
Iba ang kanya. Iba ang tatak talaga siya.
So, ano lang yan siya? Seven ply lang yung kasko.
Oo.
Pati doon sa malaki, pati sa malaki.
Anim, anim, anim. Ayan, makapal yan.
Ah, makapal.
Parang pito ata ang kasko niya. Pitong patong.
So, wala pa rin nagawa doon tayo sa ano, sa ano, simula nung update natin, ano eh.
Wala pa. Wala. Nadinggi na kami. Nasa kalati na. Pero madali ko ng dingdingan sana yan. Wala. Nadali kami.
<laughs> Dala ng pagkakataon, han eh.
Oo.
Ayun.
Ano ano magagawa dahil.
At ang kapitan pala nito ay si Captain Dante. Ang dating magkakare, ngayon kapitan na. <laughs> Ayan o. So silip tayo dun sa isa.
Sabado, ito.
Sabado, okay na to. Ah, ano, hindi pa to, hindi na, pinturahan na to bukas siguro.
Oo.
Bukas, ang dali ang pinturanan eh.
Hmm, pinturahan.
Kaya kinaskas ko na ngayon ay.
Hmm, kaya pala sinander mo na eh.
Oo, oh, sender ko na at para bukas sibuan na.
Pero bukas.
Hibo, hibo na.
Hmm.
Ay, nagigrind ko bukas.
Sabado or Linggo ito tayan eh.
Oh, walang sag eh. Hindi ko mapantay dahil nauubusan kami ng sag. Walang mabili dito.
Hmm.
Sa Maynila pa.
Wala.
Kaya muna saka na lang. Batakan pa sana para makinis eh.
Hmm.
Wala. Walang sag eh. Ubos.
Ma, hindi malaki ang kinikita nitong Dragon Boat mo nung malaraw tay.
Malaki sana. Pero hindi man nila sila nagbibigay.
Ha?
Bigay silang konti. Puta na na.
Anong ganayon?
Wala yung nag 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 nagmamaniobra na dito.
Ako ng isang kabang bigas kamo ah, nakabayad ako ng bahay kamo, ng kinita niya.
<laughs>
Ah, ganon.
Ano?
<laughs> Ah. <laughs> Ay, binuking mo naman ay tatay. Dapat hindi mo binubuking.
Pinangbili ng isang kabang bigas.
Ah, yun.
Pinangbayad ng bahay, rent.
Bong,
Kamo ah.
Ah, yun pala. So, ang kinikita pala nito mga kabady, sabi, <laughs> sabi ni tatay, <laughs> konti lang daw kita. Tapos nagreklamo ang nanay at nakabayad daw sila ng renta sa bahay at saka nakabili ng isang kaba na bigas sa kita nitong Dragon Boat. Si tatay naman ay. <laughs>
okay lang. Uh, wala naman yan. Eh, dito, wala lang. Ay, no? Sa kalahati na yan. Kunti na lang doon, madingdingan na.
Hmm, ano?
Puta na, nadali pa kami. Ay, wala nang magagawa dahil talagang ganyan talaga ang buhay.
Oo. Di, di talaga maiwasan yun.
Minalas. Oo. Wala. Diba rin?
Oo, ma ano din yan.
Ay, buhay dong.
Mm. Ang buhay ay hindi na mahanap ay.
Oo. Wala. Importante talaga ang buhay natin.
Oo.
Ayun, no? Malapit na masapos sana. Kaso lang.
So wala pa rin ano dito mga kabady ano.
Wala pa.
So yung dati pa rin.
Ganun pa rin.
Pero may makina na siya.
Oo.
Yung huli nating upload dito ay ito'y kinabit yung makina ano.
Wala. Ah, Mayo siguro. Katapusan o June. June na.
Oh, mga June, July, ganyan.
Oo.
Sureball na, sureball na yun.
Tama-tama sa oo.
Pag tuloy-tuloy ang gawa.
Sakto sa bagat na kana sa sa buya.
Mm.
Malalaki na Agosto, malalaki na yung tuna.
Oh, malaki na.
One, mga one kilo na.
Mm.
Bilis sana ang kami. Kaso lang wala eh.
<laughs> Ganyan talaga.
Oo.
So yung mga kabady, yung nagawa nila dito ay yun lang ang uh, na-develop ano. Ito ay nung huli nating upload ay ganun ganun pa rin ngayon.
Ganun pa rin.
Ayan.
Gawa ng dinggi nito.
Nadinggis tatay. Nadinggi yung nagagawa kaya
Oo, talaga.
natigil ang operasyon.
Natigil ang operation talaga.
<laughs> So yun mga kabady. So in-update, oh, in-update ko lang kayo dito sa bangkang ano ano. Sa bangkang ginagawa dito purong fiber din ano. So ito yung una nating na video. Tapos yung kasunod mga yun ay yun ay matatapos daw ngayon Sabado. Sabado ang tapos nun, ilulusong na nila.
Lusong na. Titikim, titikim na ng tubig yan.
Sabado or Linggo. So yun mga kabady, hanggang dito na lang po yung ating video. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video i-upload. Sige mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.